Ano ho yung mga assistance na ipinagkakaloob ngayon ng DSWD para po sa ating mga OFW na umuwi, ASEC?
Well, sa atin pong mga kababayan ho, na umuwi po para po dito sa sabihin na natin na epekto po ng sigalot po sa Israel, ano po, sabihin na po natin na may package po na binibigay ang DSWD. Ito po yung mga immediate interventions na handog natin sa ating mga kababayan. Una po, yung ating pong assistance to individuals in crisis situation ay maaari po nating gamitin. Maaari po silang magkaroon ng outright cash assistance na 10,000 pesos. Kung sila po ay may kamag-anak o may anak, ano po, na may immediate na kamag-anak o may anak na nag-aaral, maaari po sila mag-avail o mabigyan ng educational assistance. 5,000 po para sa elementary at high school. Kung meron po silang senior high, o college o vocational, maaari naman po ito makatanggap ng 10,000 pesos. And then kasama rin po sa maaari nating ibigay, siyempre pagsisimula po ng ating mga kapatid na OFW, meron po silang Sustainable Livelihood Program or Livelihood Grant na 15,000 pesos. Well, ito po, kagaya po ng nababanggit natin lagi sa mga press release at sa ating mga interview, ito po yung initiative lamang ng DSWD at iba pa po yung mga tulong na maaaring ipagkaloob ng ibang mga ahensya ng gobyerno like Department of Migrant Workers, ng OWWA, ano po, o iba pa pong mga line agency. Ito po initiative lamang ng DSWD.